Sa pagsikat ng araw, muling nagpapakilala ang Diyos na dakila at makapangyarihan. Ang Diyos na humahawak sa buong sanlibutan, ngunit marunong yumuko upang damayan ang pusong sugatan. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ngunit pinipiling makipagniig sa iyo ngayong umaga. Kaibigan, hayaan mong ang umagang ito ay magsimula sa pagkilala at pagsamba sa dakilang Diyos na makapangyarihan. Sa Kanya walang imposible. Sa Kanya may pag-asa. Lumapit tayo sa Kanya, sabay tayong manalangin. Aming Amang nasa langit, dakila ka, Panginoon. Makapangyarihan ka sa lahat ng bagay mula sa paglikha ng kalangitan hanggang sa pagsustento sa bawat hininga naming nilalang. Sa umagang ito, buong puso kaming lumalapit sa iyo puno ng paghanga, pananabik at pagsamba. Panginoon, tunay na wala kang katulad. Ikaw ang Diyos na walang hanggan, hindi nagbabago, hindi napapagod, at kailanmay hindi nabibigong tuparin ang iyong salita. Panginoon, Ikaw ang dakila sa aming buhay. Sa mga oras ng tagumpay, Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay. At sa oras ng kabiguan, Ikaw ang bumabangon sa amin. Sa panahong kami ay naliligaw, Ikaw ang aming ilaw. Sa oras ng kaguluhan, Ikaw ang aming kapayapaan. Pinupuri ka namin, O Diyos ng kalakasan, Diyos na tagapagligtas, Diyos na makatarungan, Diyos na puno ng awa. Ngayon, Panginoon, isinusuko naming muli ang aming araw sa iyo. Pangunahan mo kami sa bawat hakbang. Ihanda mo ang aming puso sa mga hamon at biyaya na aming haharapin. Bigyan mo kami ng karunungan, ng tapang, at ng puso na laging nakasandig sa iyong kapangyarihan. Kung kami man ay mahaharap sa takot, ipaalala mo sa amin na mas dakila ka kaysa sa anumang suliranin. Kung kami man ay mapagod, ipaalala mo sa amin na ikaw ang nagbibigay ng lakas sa nanghihina. At kung kami man ay mawalan ng pag-asa, ipaalala mo sa amin na ikaw ang Diyos ng mga himala, ang Diyos na gumagawa ng daan sa gitna ng kawalan. Sa umagang ito, Panginoon, hinihingi namin ang iyong presensya na sumama sa amin sa trabaho, sa bahay, sa eskwela, sa bawat lugar na aming pupuntahan. Nais naming ang bawat kilos, salita at desisyon ay magbigay papuri sa iyo. Salamat sa iyong kadakilaan. Salamat sa iyong walang hanggang kapangyarihan.
Salamat sapagkat kahit gaano ka kadakila, minarapat mong mahalin kami ng buong buo. Hindi mo kami kinalimutan, hindi mo kami iniwan. Sa lahat ng ito, Panginoon, tinataas namin ang aming papuri. Ikaw lamang ang aming Diyos, dakila ka, makapangyarihan ka, at tapat ka magpakailanman. O aming Ama na nasa langit, sa pagsikat ng bagong araw, kami ay lumalapit sa iyong presensya na may pusong mapagpakumbaba, pusong naghahangad ng iyong gabay, at pusong puno ng pasasalamat. Sa katahimikan ng umaga, nais naming itaas ang papuri sa iyo, sapagkat ikaw ang aming Diyos, dakila, makapangyarihan at tapat. Panginoon, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang humubog sa amin sa iyong sariling wangis. Wala kang katulad, O Diyos. Walang makakadaig sa iyong karunungan, sa iyong kapangyarihan, at higit sa lahat, sa iyong pag-ibig. Sa bawat patak ng ulan, sa bawat sinag ng araw, sa bawat ihip ng hangin, naaalala namin na ikaw ay buhay. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na hindi nabibigla, ang Diyos na hindi natitinag sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Dakila ka, O Panginoon, at sa iyong kadakilaan pinipili mong maging malapit sa amin. Pinipili mong pakinggan ang aming mga hinaing at damayan kami sa bawat pagluha. Patawarin mo po kami, O Diyos, kung minsan kami nagdududa, natatakot at nalilihis ng landas. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong mas pinili naming lumayo kaysa lumapit. Ngunit ngayong umaga, Panginoon, hinahayaan naming muling bumalik sa iyong mga bisig sapagkat sa iyo lamang may tunay na kapahingahan, tunay na lakas, at tunay na buhay. Panginoon, nais naming ialay sa iyo ang buong araw na ito. Ang bawat desisyon, ang bawat kilos, ang bawat salitang aming bibigkasin naway magbigay papuri sa iyo. Samahan mo kami sa aming mga lakad, gabayan mo ang aming mga plano, at pagpalain mo ang aming mga pamilya. Kung may mga pagsubok kaming kakaharapin sa araw na ito, naway maalala namin na ikaw ay mas dakila kaysa anumang suliranin. Kung kami man ay mapagod, ikaw ang aming lakas. Kung kami mawala ng direksyon, ikaw ang aming tanglaw. And kung kami ay mawala ng pag-asa, ipaalala mo sa amin na ikaw ang Diyos ng himala. O Diyos na makapangyarihan, hipuin mo ang bawat sugat ng aming puso. Pawiin mo ang takot, palitan mo ito ng pananampalataya.
Itaas mo ang aming isipan upang muling makita ang iyong kabutihan, at itanim mo sa aming mga puso ang katiyakang hindi mo kami iiwan. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong mga pangako kahit kami ay nasa gitna ng unos. Turuan mo kaming maghintay sa iyong oras kahit ang puso ay sabik na sabik nang makita ang sagot. Turuan mo kaming manalangin ng may pagtitiyaga dahil alam naming ikaw ay laging nakikinig. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ay Diyos na dakila, at kahit ganoon ka kadakila, pinili mong makipaglakbay sa amin araw-araw. Hindi mo kami kinalimutan, hindi mo kami pinabayaan, at hindi mo kailanman tatalikuran ang mga anak mong nagtitiwala sa iyo. Amang banal at makapangyarihan, binubuksan namin ang araw na ito sa iyong ngalan, sapagkat alam naming walang ibang mas dakila, mas maaasahan at mas makapangyarihan kundi ikaw lamang. Ikaw ang Diyos ng lahat, ang Diyos ng langit at lupa, ang Diyos ng kasaysayan, ang Diyos ng bawat hininga. Dakila ka, O Diyos. Hindi namin kayang sukatin ang lawak ng iyong kapangyarihan, ngunit nararamdaman namin ito sa bawat pintig ng aming puso. Makapangyarihan ka, Panginoon, at sa kabila ng iyong kadakilaan, pinili mong makinig sa amin, yakapin kami, at mahalin kami ng lubos. Panginoon, kami ay nagpapakumbaba sa harap mo. Marami kaming pagkukulang, mga sandaling kami ay nag-alinlangan, mga oras na pinili naming lumakad ayon sa aming kagustuhan. Ngunit ngayong umaga, tinatanggap naming muli ang iyong paanyaya na bumalik, manalig at magtiwala sa iyo. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, Panginoon. Ikaw ang simula at wakas ng aming pananampalataya. Ikaw ang sandigan namin sa gitna ng unos, at ikaw ang liwanag sa dilim. Sa araw na ito, O Diyos, hinihiling naming Ikaw ang manguna sa lahat ng bagay. Gabayan mo ang aming isipan at puso nang kami makagawa ng mga desisyong ayon sa iyong kalooban. Palitan mo ng kapayapaan ang mga takot at pangamba sa aming puso. Kung may sakit, pagalingin mo. Kung may pagkalito, bigyan mo ng linaw. Kung may kawalan, punuin mo ng biyaya. Panginoon, sa iyong kadakilaan kami ay lumalapit. Hindi para hilingin lamang ang mga bagay na pansamantala, kundi upang tanggapin ang iyong presensya na siyang tunay naming kailangan sa bawat araw.
Sa bawat lakad namin ngayong araw, naway maramdaman naming Ikaw ay kasama. Sa bawat salitang aming bibigkasin, naway sumalamin ito ng pag-ibig mo. Sa bawat gawaing aming gagampanan, naway magbigay ito ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago, hindi ka natitinag, at hindi mo kami iniiwan. Kaya't sa umagang ito, buong puso naming sinasabi, Ikaw ang aming Diyos, kami iyo. Gamitin mo kami, ituwid mo kami, palakasin mo kami, at sa lahat ng ito, sa iyo ang kapurihan, karangalan, at pasasalamat. Ito po ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.